Kumusta, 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 kumusta? Kumusta kayong lahat dyan mga ka-farmers? Ito na naman ang inyong kaibigan, ang inyong kasama sa paghahayupan, lalo-lalo na po sa pagmamanukan. Mga kapatid, mga ka-farmers, samahan niyo ako ngayong araw na to at tayo'y magkikwentuhan at pagkikwentuhan natin. Ibabahagi ko sa inyo yung tungkol sa Black Soldier Fly Farming. Ano ba ang halaga nito? By the way mga kapatid, kaya naisipan kong pag-usapan to dahil na rin sa mga nababasa kong mga comment sa comment box ng aking YouTube, mostly sa Black Soldier Fly Farming. At may katanungan pa nga doon na ano nga daw ba ang pakinabang ng Black Soldier Fly? Napakaganda po ng tanong. Pagkwentuhan po natin ito mga kapatid, o bibigyan ko kayo ng ideas, lalong-lalo na po doon sa wala pang idea kung paano ba ito inaalagaan, saan ba pwedeng magsimula, saan ba ito nakukuha para makapag-alaga, ano bang step by step na gagawin para maging successful sa Black Soldier Fly Farming. Yan. Kaya po, tapusin niyo pong panoorin ng video ito. At least mabigyan ko kayo ng kahit kapirasong idea, magkaroon kayo ng mag-trigger sa inyong isip o kaisipan na mag-alaga ng Black Soldier Fly. Pag-uusapan po natin dito, una, yung pag-aalaga, then after that, yung benefits nito sa ating mga alagang hayop, lalong-lalo na pa po sa manok, sa baboy, sa isda, kung tayo may fish pond, yan. Napakalaking pakinabang po nito sa mga hayop, sa pag-aalaga natin, lalong-lalo na po yung manok. Nako. Okay, mga kapatid, actually may mga videos na naman ako nito, may mga tutorial videos na naman ako nito. I-refresh lang natin. Kaya po, kung kayo po ay may plano o balak mag-alaga ng Black Soldier Fly at gusto nyong matuto, bibigyan ko po kayo ng video tutorial link. Link po yon na mapapanood nyo kung paano ang pag-umpisa sa nakikita yan. Kasi po kung bibili tayo nito, makakabili naman po tayo, kaya lang napakamahal po ng itlog ng BSF o ng Black Soldier Fly. 500 ata ang 10 grams. Isipin niyo po yan. Ang mahal talaga niyan. Kaya po ang gagawin natin, bibigyan ko na lang kayo ng idea sa pag-aalaga, kung paano siya alagaan sa nagsisimula. Okay. Sabi ko nga, may mga existing videos na ako nito. Tapos sa Black Soldier Fly Farming, mga tutorial videos, meron na ako niyan. Kaya kung gusto nyo mapanood, mag-comment lamang kayo sa video ito. Bibigyan ko kayo ng link.
Ngayon, ikikwento ko pa rin. Total, dito na naman tayo, kikwentuhan, di ba? Una-una po, ang Black Soldier Fly ay nasa paligid lang po natin yan. Kung tayo po ay nasa probinsya, andiyan lang sa paligid natin yan, sa kapaligiran. Hindi lang natin nakikita kasi siyempre di naman yan lumalapit sa tao. Nalayo din sa tao yan. Yung wild Black Soldier Fly po kasi ay medyo mailap yan. Unlike dun sa inaalagaan na nasa lab nest na sila, kumbaga nakakulong na sila, maamo po yun, nadapo na sa tao yun. Pero yung mga nasa wild pa, mailap po yan. Pero nasa paligid lang po natin yan. Ang unang-unang gagawin lang po natin dyan ay gumawa ng attractant. Yung mag-a-attract sa kanila. Isang bagay ito na pag naamoy nila, lalapit sila doon. Then, may iaabang po tayo doon na ginupit na karton. Kasi doon po yan nangingitlog. So, sinisiksik nila doon sa mga butas-butas ng karton ang kanilang itlog. Iiwan na po nila yun doon. Yun ang kukunin natin. Doon na tayo magsisimula. Ngayon, paano ba ang paggawa ng attractant? Very simple lang mga ka-farmers. Maghanda lang kayo ng mga kitchen waste. Yung mga balat ng gulay, balat ng prutas, yan. Then kung may pinaglinisan kayo ng isda, mas maganda. Saan pagsama-samahin niyo po yun doon. Then, kung may manukan kayo, may babuyan kayo, kumuha kayo ng kapirasong dumi nila, isama nyo doon, ibalot nyo sa isang plastic na medyo matibay, yung walang butas po ha. Ipiperment po kasi natin yan. Palilipasin natin, ibalot nyo, talian ninyo na hindi makasingaw. Then, ipiperment natin yan ng 3 days. Yan, 3 to 4 days siguro. At ang purpose po noon, kaya natin ikinukulob siya, kasi pag inupin natin yan, may strong smell na yan, may pungent smell. Yung pong strong smell na yan, na hindi ka aya-aya, yung po ang mag-a-attract sa Black Soldier Fly. Yan po ang ilalagay na natin sa isang timba, yung mixture na yon. Then, sa ibabaw noon, ng timba na yon, lalagyan natin ng ginupit na karton. Na doon sila dadapo, pag naamoy nila yung attractant na ginawa natin, doon sila dadapo sa karton na nilagay natin at doon sila mangingitlog. Hindi po yan nangingitlog doon mismo sa mixture. Doon sila maghahanap yan ng tuyo at malinis na itlogan nila. Ganun din po kasi sila ng Black Soldier Fly. Hindi po sila maduming nilalang. Kaya po masasabi kong napakagaling ng Diyos, binigay sa atin yung nilalang na ito, ang insektong ito, na para mapakinabangan natin sa ating paghahayupan. Makatulong natin, makatuwang natin sa ating paghahayupan. Yan. Ganun lang po. Pag nakakuha na tayo ng itlog doon, ang second step noon, kukunin natin yung itlog kasi 3 to 4 days mapipisa ng itlog na yan. Ilalagay na natin yan sa isa ding bin na tinatawag, plastika yung container, lagyan nyo ng mixture ng feeds na tinunaw o kaya kung may dala kayo, haluan nyo ng hinog na tawag dito na saging para magkaroon ng moisture, para lagay nyo yung itlog nila, yung karton na yun na may itlog sa ibabaw nun. Kasi 3 to 4 days nga mapipisa yan. Pag mapisa, babagsak doon sa mixtures na yun na pagkain nila. Yan. Ganun lang pong step by step niyan. Then, after 5 days, makikita nyo na po yun. Makikita nyo na yung larvae. Gagapang-gapang na doon. Ililipat na naman ulit natin yan sa isang bin na may pagkain na sila, yung mga kitchen waste, mga organic matters na pwede natin hingiin sa palengke, yung mga gulay-gulay doon, mga prutas doon na supposedly tinatapon lang nila, nagiging basura. Hingiin natin at yun ipapakain natin sa mga larvae. Makakatulong pa tayo sa pag-reduce ng basura sa palengke, di ba? Yan po ang kahalagahan noon. Yung mga basura sa palengke na yung mga tawag dito, sira ng gulay, yung mga sira ng prutas na tinatapon sa basurahan at nagkukus pa ng pagdami ng langaw. Hingin na natin yon para yun ang pagpakain natin sa mga larvae. Medyo nakakalito lang, ano? Pero yun nga, kung gusto nyo matutunan talaga yan, bibigyan ko kayo ng video, ng actual video na pinakita ko kung paano siya alagaan talaga. Okay? Now, ano naman ang pakinabang nito? Naalala ko tuloy yung nagtanong sa akin kung ano daw ang, para saan daw ba yung Black Soldier Fly. Ibinibida ko po kasi <laughs> lagi ito sa mga vlog ko, ang Black Soldier Fly. Alam niyo po bakit ibinibida ko ito, mga farmers? Dahil napakagandang ang ingredients ito ng feeds. Napakataas ng protina niya na may 50% na protein. Yung essential amino acids, kumpletong-kumpleto po yan. Kaya napakaganda siyang minimix sa mga ingredients ng feeds. Ayan, source of protein and fatty acids. Ayan. Ang taas na fatty acids nito, yung mga essential fatty acids. Lalong-lalo na po yung linoleic acid. Yan, na very important ang role sa kalusugan ng ating mga alagang hayop. Kaya po, dapat nasa feeds yung linoleic acid na yan. Yan po ay nasa Black Soldier Fly larvae. Yan po ang pakinabang niyan, madam, <laughs> kung naririnig mo itong aking video. Yan. Ang iba po kasi, medyo, yung lalo na yung hindi aware, hindi kilala ang Black Soldier Fly. Ang kanilang iniisip lagi dyan, ang unang laging pumapasok sa isip nila is marumi, kasi fly nga. Hindi po yan tulad ng langaw, mga kapatid, o bangaw. Malaki ang kaibahan nila. Ang langaw o bangaw, kung saan saan dumadapo yan, kaya nga yan siya ay carrier siya ng sakit.
Dadapo kung saan-saan, dadapo sa pagkain natin o sa mga bagay na hawakan natin, kaya na tatransmit nila yung mga diseases, mga sakit. Ang Black Soldier Fly, iba. Hindi yan nadapo kung saan-saan at hindi yan kumakain, mga kapatid. Kaya wala silang dahilan para dumapo sa pagkain natin. Yan. Nainom lang yan, hindi sila kumakain. Gusto lang nila ng moisture, para hindi sila ma-dehydrate. Iinom lang sila o dadampit-dampit lang sila sa tubig. Pero hindi yan kumakain. Kaya wala pong dahilan niya para dumapo sa ating mga pagkain. O dumapo kung saan-saan. Kaya po, masasabi kong malinis yung Black Soldier Fly. Yung larvae naman nila, kasi ang impression ng tao, worm kasi yung larvae, yung larva. <laughs> Siyempre, lalo yung mga hindi talaga aware dito, nandidiri doon. Kasi worm nga. Sinabing worm, iba ang thinking ng tao. Pero po, sasabihin ko sa inyo, ang larva ng Black Soldier Fly ay napakagandang nilalang. Sabi ko nga, ang kinakain niyan, yung mga hihingi nating mga patapon ng prutas at gulay sa palengke. Isipin mo yan, nababawasan pa natin yung mga basura sa palengke. Yun, ipapakain natin sa kanila. Kaya wala pong gastos. Then after 15 days, may aanihin ka na, i-harvest ka ng feeds. Yung larvae, pwede mo nang direktang ipatuka yun sa ating mga alagang manok o ipakain sa ating mga alagang isda, pakain sa ating mga alagang baboy, pwede direkta. Pero po, mas maganda kung yan ay pinaprocess. Speaking of process, ang ibig ko pong sabihin dyan, ma-powderize natin. Ibilad natin yung larvae, then i-blender para ma-powderize. Kasi mas magandang powder yan para pag hinalo natin yan sa ibang ingredients ng feeds, balanse ang mixing nila, ang pagmimix natin magiging balance. Yung nutrients magiging balance, mga kapatid. Ayan, ano pa ba ang mga katanungan doon sa <laughs> aking mga nababasa? Anyway, mga kapatid, huwag niyo po silang pandirihan yung Black Soldier Fly larvae, yung larva niya. Kasi po, pag yan po ay napag-aralan ninyo, na-research ninyo, mamamangha po kayo sa pakinabang niyan. Mamamangha kayo sa contribution niyan sa ating environment. Isipin niyo po, ang kinakain nila yung mga prutas o gulay na supposedly nasa basurahan, nilalangaw, pag pinakain niyo sa kanila, pag nakain nila at dumumi sila, yung larvae, yung dumi nila, organic fertilizer pa. Napakagandang fertilizer, mga kapatid. Kaya, ang pakinabang niya, tuloy-tuloy eh. Walang, may feeds ka na, doon sa larvae nga, na napakataas ang protina, yung frass nila o yung dumi nila ay fertilizer pa. Napakataas na fertilizer, napakataas ng kanyang nutrients. Ayan. Okay, sana naririnig ito ng nagtanong sa akin kumakailan lang na actually nasagot ko na naman dun sa comment box. Kinikwento ko lamang sa inyo mga kapatid. Okay, yan po ang aking binibida lagi, ang Black Soldier Fly o Hermetia o Hermetia illucens. Yan, hindi ko kung anong pronunciation yan. Basta Hermetia double L kasi illucens o illucens, mga kapatid. Okay, ano pa ba? Samantalahin ko na po itong pagkakataon. Ako po ay nagpapasalamat sa aking mga subscribers, mga followers sa inyong suporta sa aking YouTube, sa aking channel, dito sa channel lang ito, itong AB Amazing Vlog. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat. Hayaan niyo po at gagawa at gagawa pa po ako ng mga videos na mapapakinabangan ninyo. Request lang po, no? Mag-comment lamang kung ano po ang inyong gustong pag-usapan o gustong malaman. At pag nabasa ko po yan, ay tutugunan po natin yan hanggat sa aking makakaya o hanggang sa dulo ng aking kaalaman, ika nga, mga kapatid, mga ka-farmers. Ganyan ko po kayo kamahal, mga kaibigan, mga ka-farmers. Kaya pagsama-samahin po natin ang ating mga ideas about sa paghahayupan. Alam ko pong ako ay may kaalaman pero hindi ko sinasabing lahat yan ay alam ko. Kaya kung may mga alam kayo na hindi ko pa na-upload, kwentuhan nyo naman ako. Ako naman ang kwentuhan ninyo at kung kailangan gawa natin ng video yan na mapanood din ng iba, mapakinabangan nila, makatulong tayo sa kanila, mga kapatid. Okay, hanggang dito na lang po ang inyong lingkod. Nagkwento lang ng kapiraso para po kayo naman ay makumusta. Tuloy-tuloy lang po tayo sa ating paghahayupan. Huwag po tayong susuko. Ang susuko o ang sumusuko, hindi nagwawagi. Ang umaayaw pala ay <laughs> hindi nagwawagi, mga kapatid. Okay, thank you, thank you so much sa inyong lahat at magandang hapon, masaganang paghahayupan sa inyong lahat.